Tawang-tawa si Otep. Oh.
Shock siya eh.
<laughs> Nasyak ka.
Shock.
Nasyak ka sa revelation. <laughs> Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep.
Otep.
Ayan, nandyan ngayon si Otep saka si Daddy D. Kasi nandito kami sa beach. Ano pa lang, 6 a.m. pa lang, nandito na kami ngayon. Kasi magpapasingaw kami ng dagat dahil ang mga sipon-sipon at ubo-ubo namin ni Otep ay hindi mawala. Ayan, tingnan nyo naman ang aming dagat, oh. Si Daddy D, oh.
Ay pa, konti ako makita eh.
Ayan, buti na lang maganda ang klima ngayon kasi ilang araw hindi maganda, panay ang ulan. Ayan.
Oo. Namiss ko yun.
Ayan, namiss mo ang taho? Gusto mo ba ng taho?
Ah, namiss ko lang yung pagtawag-tawag.
Ah, namiss niya lang daw yung pagtawag-tawag ng taho. Ayan, madami na ring tao kapag ganitong oras. Maghanap kami ng pwesto dahil may dala kaming mga pagkain. Ayun nga, kanina ay nadaanan namin ang malunggay pandesal. Kaya bumili na rin kami. Ayan, naka ano pa kami dito guys. Malunggay. Sabagay dito naman siya lagi nakapwesto. Araw-araw. Diyan na rin pala yung ano. Magkano isang piraso? 5. Ilan bibili natin? Ilan gusto mo, be? Ilan kaya mo? Dalawa. Kasi malaki yan, eh, no?
10.
So, 10. Araw-araw, dito talaga ang pwesto, no? May dala naman kaming pandesal, kaya lang yung gardenia. Ay, ito mainit. Ang lalaki yan, eh. Nakakatuwa. Marami ring ano, no? Isa lang may-ari ng lahat ng malunggay cart.
Dito lang.
Hindi kasi may nakita kami sa Oriental.
Wala ko lang.
Sa Bulalakaw. Kasama rin yon. Thank you. Nakakatuwa rin yung business nila. Naka-card.
Oh, ang ganda ng ano, ng langit. Grabe oh. Sobrang ganda. Refreshing. Dapat pala may ganun din tayo. Oh, may upuan. Yan. Yan, upuan.
Ito tayo nag-try. Hindi na.
Ha? Sige, baba tayo doon. Pag-provide tayo.
Isang wala. Wala.
Ayan. Ah, bibili daw ng tao. Ah, meron kaming nakasalubong. Ah,
Busy na, Tep, ha? Tep. Wala eh.
magbi-beach kami.
Wala man!
O, kala ko nandito si Mr. Nice Guy. Taho, boy.
Sige lang.
Sugar.
Oo. Baka napasarap na tulog.
Magbi-beach-beach kami. At magpapasingaw ng ubo.
Okay sa iba nag-jogging. Baka doon lang sa area.
Ah, oo.
Ano, register kayo?
Layo-layo, hindi namin kaya yun. <laughs>
35 kilometers, 50 kilometers, 80 kilometers.
3 kilometers lang kami, di ba?
So, i-plug natin yung ano, Save the Tamaraw Ultra Marathon.
Yan. Malapit na.
Oo. October 14 po. Open pa rin yung registration natin.
Yun.
Category, female, male, 80, 50, 35.
Oo nga, marami rin akong mga kaklaseng ano.
So, 2 weeks preparation for 80 kilometers. Okay, mag-80 ako.
80 ka? Ah, kaya yan.
2 weeks. Yung mga totoong runner, mga ano yun, 3 to 4 months training kasi kailangan kondisyon na kondisyon kayo.
Oo nga.
Dahil ako wala namang time. 2 weeks.
Kaya yun, kiri, kiri, kiri.
<laughs> Sisikapin natin. Sige. Diyan muna kayo.
Okay, go, go. <laughs> Bumili ang dalawa. Namiss daw ni Otep ang taho. First stop, taho.
Parang picnic na naman to ah.
Ha?
Parang picnic na naman to.
<laughs> Sarap. <laughs> Yan. Tara, hanap tayo sa baba habang nagtataho-taho kayo. Hanap tayo ng pwesto.
Loud lang tayo.
Hindi ah. May pandesal tayo eh. Saka may kape ako dyan.
Ganda. Dito tayo, oh, sa may gilid.
Ay, may basa sa salamin ko.
Meron. Nahahalata mo, no? Yan, hanap na tayo dyan. Yung pwede nating maupuan, yung hindi naman masyadong mabato. Siyempre, meron kaming naka-reading mini table.
Galing Shopee yan, ha?
Galing sa...
Galing Shopee.
Dito galing sa Shopee.
Saan?
Galing to sa Ukay, Japan.
Surplus.
Surplus Japan. Oh, mahilig tayo sa mga ukay-ukay. Nakachamba tayo ng napaka-cute. May ano pa yan, may supot pa yan, brand new yan. Oh. Ito yung aming pandesal kanina. Kaso, nakakuha kami ng pandesal na ano, na malunggay. Yan na ating gamitin. May kasama pa yan na baso. Apat na klaseng baso yan. Oh. Apat na itsura.
Nako.
Dala ko tatlo lang. Ito ilagay natin.
Ay, may ano siya, may cheese.
May cheese nga yan.
Malunggay fish siya.
Buti syempre meron tayong pinggan eh. Ilagay natin sa pinggan. <laughs>
Ano pa? Mga guys, lawakan ko lang, ha? Hindi pala man pala, nako.
Diba? Di pa naman tayo, be.
Jeto, ah. Sige tayo. <laughs> Sige tayo, sige.
Wala tayong bago.
Ha?
Wala tayong bago.
Ayun, oh. Tutuyuin yan.
O, diba? Meron pa kaming palaman. Nabaon. Mayonnaise.
Medyo
Lalaksan lang namin ng konti ang aming voice.
Ayun, oh.
Dahil malakas din ang ating alon. Syempre, nasa beach tayo. Ang cute, no? Hindi daw masyadong <laughs> nalalasahan yung malunggay. Pero ayan yung mga malunggay, anak, oh. Siyempre, may baon kaming kape.
Ay, iwan na lang lahat. Huwag lang ang kape.
Maiwanan lang lahat, wag lang ang kape. Kaso si Otep nag-ano na. Nagtaho na, saka si Daddy D. Okay lang. Meron kaming kape, oh. Gusto mo?
Ito sumba, oh. Ma, ano ito sumba? Uy, ba?
Kailangan naman, di ba?
Wow! Napakagaling din nung nakaisip ng ano na to. Concept nila.
Pero mo, hindi sila nagbabayad ng pwesto, guys. Yung nadaanan namin ngayon na nakaparada, tatlo anak na, tatlong cart na ganon, motor, na may nakakabit na oven na nandun na yon. Kung saan-saan may tao, nandun sila. Nandiyan malapit sa, dito na malapit na sa beach, merong dalawa. Merong isa. Tapos meron doon yung malapit sa Chinox.
Una ko nakita yan sa ano, rental nung nagtarapan tayo.
Hanggang Bulalakaw lang daw. Ako nakikita ko na siya dyan.
Bulalakaw, eh, Roxas Terminal yung binabaan natin na yon.
Bulalakaw yun.
Bulalakaw ba yan? Alam ko Roxas.
Hanggang Bulalakaw lang daw sila. Wala pa sila sa Roxas. Malayo ng Roxas. <clears throat>
Layo pa ng isda.
Yun lang daw yung ano nila.
Eh.
Yun pa lang. Kasi may hari nun ay taga San Jose. Ang cute! Hindi nga sinasama si ano.
Ano pa siya, oh? Baxi.
Maxi.
Tinawag Baxi.
Lasa sa mga ulam ng itlog na.
Hindi niya kasama talaga yung aso na yun.
Nak, kami nangangawil, oh. Sa isla.
Doon? May isla?
Doon, oh, sa pagitan ng dalawang isla na yan. Hanggang doon sa may ano, pag namumusit kami medyo malayo-layo.
Ayun.
Pero pagka nag-ano kami, ng mga pugita, yan lang sa may White Island. Maraming pugita dyan.
Ah! Sarap!
Ba?
Sige lang!
Tayo pa naman to, oh.
<laughs>
Kuha pa, oh.
Ang dami pa niya. Gusto mo pang palama?
Apa?
Sarap!
Ano yan, puro?
Ang ganda ng alon! Paside ka na anong konti dito.
Para mauubos natin to, ah.
Parang ganyan kay daddy. O parang kita ka doon.
Para mauubos natin.
10 lang ito eh.
Wala nga, ah.
Kay Otep, 4. Sa akin, 2.
Huwag natin sa akin.
4 din sa'yo. Diba?
Ang dami talagang pumunta dito pagkatapos linggo, no? Ang dami, oh.
Dami talaga dito.
Dami tao.
Kenji, mapasok.
Bukas din.
Relaxation.
Relaxation. Nagbaman daw si Otep gusto malaman.
Ano?
<laughs> Ano nga? Sabihin mo kay daddy?
Love story yung dalawa.
Book.
<laughs>
Grabe. Ulit-ulit na yan, eh. Nag-kwento na ni Mami yan.
Uy, hindi ko ba nakwento?
13 taon na, hindi mo pa
Pinusit.
Nakwento ko kasi kay Meses.
yarat kwento.
Pero, hindi naintindihan.
Kwento mo. 13 years mo, hindi ako sabihan ng kwento ng story mo.
13 years na daw.
13 years old na hindi ko pa sinasabi yung kwento namin. Ano bang gusto mong malaman?
Paano kayo nag-meet up niyo?
Kung paano kami nag-meet up.
Paano kayo nagmahalan?
What? Kung paano kami nagmahalan. Ah, alam ko na. Kasi dahil teenager na siya. <laughs> Kukuha na siya ng tip and inspiration.
Hindi ko lang malaman.
<laughs>
Hindi ko lang malaman.
Huwag mo lang malaman.
Ang saan dito?
Dagdagan natin.
Oh.
Ay, okay, konti lang.
Maaga pa pa sa relationship.
Parang ito lang nakakulay ah.
Aral mo na ako.
Ah, very good.
Baligtad ah.
Maaga pa daw para sa relationship. Gusto niya lang talagang malaman.
Pagkuliyo na lang.
Tagal pa yun.
<laughs> Aral muna. Very good. Pag-college na lang. Oy, kwento mo na, Daddy. Si Daddy naman, from the mouth of Daddy D.
Huwag magkwento ah. Pag ako nagkwento, may dagay karga na yan.
Basta wag lang yung good story. Alam. Ang talagang magkakilala. Hindi ako, hindi kami pa ni Daddy. Ang kakilala talaga ng best friend ko, na si Joy, ay si Dico Noel, yung kapatid ni, ano, si Ninong Noel mo. Yun talaga yung kakilala ni Joy. Ka-boardmate niya, yun yung una naming nakilala. Siyempre, close-close sila noon. Eh, di nung 2004, April.
4. April.
Tanda din.
Ah, siyempre, ganun talaga dapat talaga tinatandaan. Naging ano, ay nagpabinyag.
Nagninang kanilang.
Nagpabinyag si Dico Noel kay Dayan, yung si Ate Dayan. Bininyagan si Ate Dayan. Ninang, yung aking best friend. Ay di syempre, sinama naman kami sa Bulacan. Sinama kami sa Bulacan.
Hindi
Natatawa si Otep!
natatapos tong kwento na to.
<laughs> Nung pumunta kami sa Bulacan, syempre, binyag nga. Di syempre, sinama kami mga kaibigan. Ayun! Doon nakita si Daddy D.
Ano yung reaction mo?
<laughs>
So, parang bayabod na to ah.
Ano ba yung reaction ko noon? Wala lang.
Ano yung love in first sight? <laughs> Ah.
Hindi. Hindi love at first sight. Ano ba ang tawag doon? Siyempre, interview, interview muna.
Ayun.
Pero nung una pa lang, sabi agad ni Dico Noel, nung papunta pa lang kami doon, ay, may kapatid akong binata. May kapatid akong, ano, engineer yun. Sabi, pinagyayabang ni <laughs> Dico Noel. Single yun. Sabi niya. <laughs> Sabi ko, ah, sige. Single din pa naman ako.
Single din ako. Sabi namin ganun. Hanapin natin. Pagdating doon, hindi ko masyadong pinansin.
Walang karga ha, walang karga ha. Yung totoo ha.
Ang payat, ang payat ni Daddy D kasi. Ang payat-payat pa ni Daddy D.
Kakatotohanan ba yan?
Oh, true yun.
<laughs>
Oh, ganyan yung face mo, ganyan na ganyan. Kamukha-mukha mo si Daddy D. Pogi naman, pero payat. Pero, nalaman ko na siya ay hindi umiinom, hindi naninigarilyo. Diba? Walang bisyo. Eh, yun ang pinagpipray ko noon, guys, kay Lord, na talagang sabi ko, pag nakamit ako ng lalaking hindi naninigarilyo, hindi umiinom, tapos family-oriented, tapos tapos ang pag-aaral.
Your.
Kasama sa <laughs> requirements ko yon. Siyempre kapag ganon ang age mo, sobrang ideal sa'yo yung tapos sa pag-aaral eh. Kasama talaga yon. Ano yon? Very basic yon na requirement ng mga kadalagahan.
Kaya pala yung parang.
<laughs> Ay, siyempre. <clears throat> Ayun na nga. Siyempre.
Ang doggy oh.
Buburan ko na kita.
Ang doggy. Ang doggy sa likod mo. <laughs>
Wow! American Bully po. Kapag ganyan si Drax ng maliit.
Oo. Maganda. Hindi ko na
Ano lang yon, advertisement. Meron tayong advertisement.
Kala ko naman nagka-crush ka agad kay.
Hindi ko agad nakrushan yan.
Pero parang man of your dreams parang.
Ang bago ka pa.
Yeah! Man of my <laughs> dreams. Man of my prayers, actually not.
Ah.
Kasi pinagpipray ko talaga yon. Saka sinumpa ko talaga sa sarili ko na hindi ako mag-aasawa ng lalaking may bisyo. Actually, no, marami akong nanliligaw sa akin eh. Marami akong manliligaw eh.
Nagyabang pa ay.
<laughs> Meron akong manliligaw na seaman, pero lasinggero din. Tapos meron akong mga maliligaw na kung sino-sino. Basta apat yun sila that time. Wala akong mapili kasi lahat may bisyo. May isang entrepreneur, may isang accountant, isang seaman, at saka isang artist. Kaso lahat sila may bisyo. At yun ang pinaka ayaw na ayaw ko talaga noon. Tapos, ang nakakatawa, pag ganun-ganun ako, tas ako pala ang lasinggera <laughs> that time. That time, anak. Eh di syempre, birthdayhan.
Lasinggera.
Hala, uminom talaga kami ng todo nila ni ng Joy mo. Kasi ako talaga, nung college talaga kami, Hindi talaga kami naman yung, hindi talaga ako umiinom nung college, as in, hindi talaga. Oo, kahit itanong mo pa sa mga kaibigan ko, ako talaga nung college, sinumpa ko talaga sa sarili ko na hindi ako mag-boyfriend hanggang makatapos ng pag-aaral. At hindi ako mag-iinom hanggang makatapos ng pag-aaral. Marami akong barkada pero hindi talaga ako sumasama sa mga inom-inuman na ganyan. Siyempre, nung nakatapos na, nandun na yung ano ko na maka-experience naman ng mga bagay na in-experience ng mga kaibigan ko nung nag-aaral pa lang. <laughs> Ako nag-start pa lang doon. Eh di sa Marikina pa lang, gano'n na. Wala, pagdating namin doon sa Bulacan, hinainan ba naman kami ng napakadaming Red Horse. Lasing na lasing talaga ako. Alam mo, nagka-developan kami ni Daddy? Sa bowl. <laughs> Sabi ko nga ito, si Otep na. Ang reaction ni Otep. <laughs> Sabi ko nga sa ano, sabi ko nga sa doon kay Meses, he had me at my worst. Wow. Ay, hindi ngayon. Ay, pati yung sa best ko.
Commercial mo na, commercial mo na.
<laughs> Commercial. Siyempre pati yung sa best ko. Oh. Lalo na nagkaroon kami ng baby boy. Oh. Tapos nag-ano pala kami, naghingian pala kami ng number. Paano ba tayo nagkakuha na ng number?
Wala akong cellphone.
Wala kang cellphone, ano?
Wala akong cellphone. Binigay mo lang yung number mo, kunyari ka pa.
Oh, binigay ko nga yata yung number.
<laughs>
Oh, binigay ko yung number.
Wala akong cellphone eh.
<laughs> Natawa si Otep.
Ikaw pala yung lasinggera.
<laughs>
Tapos, chinat-chat kita, di ba? Kaninong number yun?
Text yun. Hindi
Eh, oh, number, ay, oh, chat. Eh, hindi nga, hindi pa nga uso pala.
pa uso chat noon.
Friendster pa lang noon, o di ba?
Friendster.
Kahit walang Facebook noon, anak.
May Friendster.
Merong Friendster doon dati. Yung lumang parang Facebook din siya. Ganon din yung concept.
Number na Mayan yun. Si Mayan ang may cellphone dati. Wala akong cellphone.
Biruin mo yon. Nakiki-cellphone lang si Daddy D.
Basta gabi, nasa akin yung cellphone ni Mayan. Ako ang gumagamit nun.
Na-text ko pa. At niloloadan ko pa. <laughs> Nasya-shock si Otep.
Oh, wala pa akong trabaho noon. Naghahanap pa ng trabaho noon.
Wala pa kasing trabaho si Daddy D noon.
Bagong graduate pa lang ako noon.
Bagong graduate siya. Kasi anak, ako kasi 4 years lang yung course ko. Kaya 1 year na akong nag-work. Si Dad, ako naman, ay si Daddy D, kakagraduate pa lang. Ay, nag-review pa siya. Ay, magto 2 years na pala ako nagtatrabaho noon. Kasi 2002 ako, ano, kakapasa niya pa lang sa board exam.
Kakapasa ko pa lang. Board exam. Kakapasa ko pa lang board exam.
O, syempre, ano ba naman yung trabaho niya that time? Syempre, wala. Paano siya makareply sa akin? Kung wala siyang load. O, syempre niloadan ko.
Natapos nga ako ng college, wala akong cellphone.
Hinihintay mo yung reply.
Syempre, hintayin ko yung reply. Wala namang load, niloadan ko na, ayo. Niligawan na ako ni Daddy ngayon.
Oh, baliktad yata nangyari ah. <laughs> Parang baliktad yata nangyari ah.
<laughs> Hindi maniwala si Otep. O, sino nanligaw? Sa palagay mo?
Si Mami Daddy. Si Mami Daddy.
Sorry na yun. Sige.
<laughs> Ako daw yung lasinggera eh. Di ako yung <laughs> manliligaw. Ganun ba yan?
Bakit?
Eh, ko nagbibigay ng load eh. <laughs>
Saka hindi ako yung hindi mahiyain, no?
No.
Yun. Sana makatagpo ka rin anak ng nanligaw sa'yo. <laughs> Para magkaroon ka rin ng little Otep. Ah, di ba?
Ako man liligaw dyan.
Yan! E di chinachat ko si Daddy D. Nalaman ko talaga na family-oriented siya. Siyempre, yung mga pangarap niya sa buhay, ganon. Within 2 months, ganyan-ganyan, ganon-ganon. Alam niyo, guys, nako, after 2 months, sinagot ako ni Daddy D. <laughs> Tawang-tawa si Otep, oh.
Shock siya eh.
<laughs> Nashock ka sa revelation.
<laughs> Shock.
<laughs> And the rest is history. That was 2004, 2008 kami kinasal, guys.
Banggitin mo.
December pa. 4.5 years kami ni Daddy D na mag-boyfriend.
Banggitin mo na rin kung kailan kita sinagot eh.
Ay! Sinagot niya ako nung birthday niya. <laughs> Hinintay niya talaga, kala mo naman. Siya pa yung ano, nagregalo sa akin kunyari.
So, in short, nag-start relationship ko kasi lasinggera.
<laughs> Oh yeah.
Ano, pwede na maligo?
Kaya hindi lahat ng lasinggera, anak, bad influence. That time lang yun. Tapos, nung nagka-boyfriend na kami, nagka-boyfriend na rin yung best friend ko.
Hmm?
Sabay din kami. Eh yun, hindi na kami uminom. Wala na kaming inuman.
Yan na eh.
Nag-enjoy naman na kami ng 2 years.
May relationship na eh.
2 years kaming walang relationship ng best friend ko. Kasi sila naman yung mga first boyfriend namin, o diba? First and last boyfriend namin. Ninang mo, o diba? Parehas kami nun eh. Tapos nung nagka-boyfriend kami pareho, di wala na kaming ano, hindi na kami sumasama sa mga tropa pits namin.
Hindi may relationship na.
Oh, syempre. Tapos yung aming mga jowaers pa, yung mga hindi umiinom, o diba? Alam naman kami, kapal naman ang mukha namin kung yung jowa namin hindi umiinom, tapos kami.
Lalo kami lasinggera.
Hindi talaga ako nag-curious lang talaga din nun sa mga bagay na ganun before. Gusto ko lang rin ma-experience lahat. Kaya at least, may maikukwento naman ako kay Otep. Sabi ko may maikukwento ako sa anak ko someday, na bakit yung, ano yung pakiramdam? Naku, hindi masarap, babe. Huwag ka nang uminom.
Grabe mo dyan.
Hindi masarap ang pakiramdam ng hangover. Ewan ko ba naman sa mga lasinggero, ba't gusto-gusto nila yon.
Lasinggera. Yung hagwang ay mo na
Nung na-meet ko siya, lasing na lasing talaga ako noon. Kasi handaan nga yun, B.
Bagay. Lalo ako eh.
Ay, si lalo si Daddy D, noon that time din. Dahil hindi rin naman siya umiinom eh. Tapos pinainom namin siya.
Napilitan lang ako mag-inom. Napilitan lang ako mag-inom. Tulog na ako sa kwarto. Ginigising pa ako ni Tito Weng mo. Uy, hinahanap ko ng mga bisita mo dun.
Hinahanap ka ng mga chicks, sabi.
Oo, tulog na ako. Bangon na naman ako.
<laughs> Hindi siya maganda, <laughs> pagulong-gulong siya. Hindi niya alam, doon niya pala makikita ang kanyang forever. Wow. <laughs> Doon niya pala makakasalamuha ang kanyang forever at magkaroon siya ng ganyang ka, anong anak. Tara! After 5 years. Ay, magsi 6 years, no?
So, hindi ah. Almost 5.
2009 ang birthday niya eh.
Oo, pinanganak.
Oh. 5 years. Mahigit. After 5 years, may baby boy na kami. Oh. Ngayon, binatilyo na. At nagtatanong na ng aming love life para makakuha ng inspiration sa panliligaw. <laughs>
Ano ba?
Tapos na-shock siya. Na-shock siya kasi lasinggera pa. Sabi niya, paano ako makakakuha ng jowa? Hindi naman ako nag-iinom. <laughs>
Chat-chat lang pala kayo nung una.
Hindi chat-chat.
Text?
Text-text talaga.
Text wala, text wala. Wala pa lang chat.
At yung text na yon, yung text namin yung mag-boyfriend kami, 1 year, o dahil nga wala namang mga screenshot noon, paano ko naman masisave yun? Sa sobrang ka-etsusan ko kasi first boyfriend ko nga si Daddy D talaga. Within 1 year, yung palitan namin ng text, mga away namin, mga ano namin, kinumpile ko talaga yun, sinulat ko talaga yun. At eto yun guys, yung booklet.
Nasa iyo ba yun?
Yes!
Tago mo na.
Itago ko talaga yon, mga kung ano-ano ang laman.
Wow.
Minsan ipapabasa ko kay Otep, baka magkanda gulong sa katatawa. <laughs> Isang taon, yung conversation namin ni Daddy D, talagang naka, ano talaga, yung mga text. Kasi may unli call naman ng sun noon, di ba?
Saan?
Nakasan kami.
Ang cellular.
So, hindi naman lahat, ano, recorded. Kasi syempre, usapan yung iba eh.
Nagkakayak ako.
Oo nga, may kaya ko.
May nagkakayak.
Ano masasabi mo?
Tama na.
Di ba ako makaget over pag lasinggera ka dati?
<laughs> Yun talaga yung tumatak sa kanya. So, baka yung future mo, medyo ano din.
Parang lasinggera.
Lasinggera din. Pero hindi naman lasinggera ang tawag doon. Kasi never naman na akong uminom after.
Patay lasing lang.
No, patay lasing talaga ako noon. For 2 years, 2002 and 2003. Hanggang mid ng, ay hanggang magka-boyfriend ako ng 2004.
2003. <laughs> Dalawang taon.
Buong 2003 talaga.
Galing magkayak ko.
Every weekend yon. May Saturday night din kami. Sa Marikina River Bank, River Park. Talaga sobrang ganda kasi doon dati. Pero hindi naman kami nalalasing doon. Hindi naman kami nagpapakalasing doon kasi bawal naman doon mag, ano, syempre nasa labas kami eh.
Konti lang.
Kaya lang na kami nalasing doon kasi nga syempre sa bahay nila. Kilala naman namin si Dico, kanda.
Sabi.
<laughs> Yeah. Oh, tapos pag ganun mo pala, ikaw na ba si Mr. Right? <laughs>
Tuwa sa galak ay. <laughs>
Ang icing sa ibabaw ng cupcake ko. <laughs> <laughs> Ikaw na ba si Mr. Right? Pag may nagsabi sa'yo na gano'n, Dane, ikaw na ba si Mr. Right? Diba? <laughs> O ayan guys, napahaba na aming kwentuhan. Ayan, nakalanghap na kami ng magandang simoy ng hangin. Dahil yan talaga, ano naman yan, ano ba yun? Scientifically proven. May explanation. Kaya talagang napakaraming nagpapasingaw talaga.
Singaw.
Kasi, di ba nga yung mga salines, mga ano, salin yun, mga ano yun, mga salt yun.
Salt.
Yung singaw kasi talaga niyan ay napakaganda sa lungs. Yan, magbabay na po tayo. Sana ina-enjoy nyo ang aming morning kwentuhan dito sa may background pa kaming dagat.
Dagat isla.
Dagat at isla. Napakagandang ulap. Yan guys, maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel.
Bye-bye.
Bye!